Maswerteng walang malubhang nasugatan sa masakay ng mga sasakyan, motorsiklo at tricycle na inararo ng Land Cruiser sa harap ng Kabacan Municipal Compound sa Rizal Avenue, Poblacion, Kabacan, Cotabato kahapon.
Nakaintindi.
Kabilang sa mga naararo ang Toyota Vios na kotse, isang Honda Beat na motorsiklo, Kawasaki Bajaj motorcycle, R S one two five at isang tricycle. Isinugod naman sa ospital ang mga nasugatan kabilang ang sakay ng Land Cruiser, kung saan, kung saan sakay din ang isang bata, pero mabuti na lang at ligtas ito. Sa Kidapawan City, bumulusok naman malapit sa tulay ang Montero Sports Vehicle sa boundary ng Singao, Kidapawan at Saging Makilala, kung saan nahulog ito at tumagilid sa malalim na bahagi ng damuhan sa gilid ng kalsada. Ligtas naman ang driver nito na nagtamo lang ng galos sa katawan. Habang sa M'lang, Cotabato, isang elf truck ang nawala ng preno at inararo ang signage ng gasoline station at isang closed van, kung saan ang closed van ay bumangga naman sa convenience store. Sugatan ng pahinante ng truck habang nawasak naman ang harapang bahagi ng convenience store.
Nakaintindi.
Maswerte anilang walang mga customer ng oras na nangyari ang insidente, lalo pat madalas may mga estudyanteng tumatambay sa labas ng nasabing tindahan. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.